Nagsorry si Rabin Angeles sa naging pahayag niya sa News5 about sa kanyang ideal girl.
Gusto ko po talaga sa babae, yung simple lang, simple-simple lang. Ayoko yung parang ma-makeup, yung pabebe. Gusto ko yung parang polite po sa lahat ng tao, tas maka-Diyos. Ganun, kahit hindi maganda or
Yan ang sagot ni Rabin nang matanong siya sa gusto niyang babae sa isang event last April. Nagtrending yan at binatikos ng ilang netizens. Say nila, misogynistic umano ang statement ni Rabin. Narito naman ang paglilinaw dyan ng aktor.
Hindi, nagkamali din po kasi ako ng sagot doon, Miss MJ. Kinakabahan po kasi ako, hindi po ako sanay na parang ini-interview pa. So, hindi ko po nasabi na maayos yung sagot ko. Pero ang pinupoint ko po doon na hindi po ako tumitingin sa panlabas na anyo ng tao. Pero tinitignan ko po yung kalooban niya. Kung maging genuine po yung samahan namin sa isa't isa, yun lang po yung gusto ko.
Mga kapatid, Jania Lipon po, laging maging updated sa latest sa entertainment and lifestyle para maging una sa balitaan. Bisitahin at mag-subscribe na sa social media pages ng News5.